Diretso na. Yan mga kapaksiw. Good evening, mayong gabi sa aking mga kababayan. Ayan. Ay, nako mga kapaksiw. Ito na yung trabaho ko. Uy, araw-araw. Pagdating galing sa uh, trabaho, galing sa pagtitinda ng ulam dito agad sa labahan mga kapaksiw. Grabe.
P four P P P C C E P.
Grabe mga kapaksiw, no? Hindi ko lang alam kung kaya ito ng iba. Ibang mga nanay. Sabi nga nila, para sa kanila hindi nila kaya. Pero para sa akin, nasanay na lang po kasi ako nito eh. Alam niyo mga kapaksiw, kung hindi naman natin kasi gagawin kung dapat gawin na itong paglalaba, magliligpit, maglilinis, kung anong dapat gawin, hindi din natin kayang tingnan yung mga gawain na pakalat-kalat yung mga damit at yung mga labahin, kung saan-saan na lang sinasampay, kung saan-saan na lang nilalagay. Kaya ako mga kapaksiw, mula sa banyo hanggang sala, hanggang kwarto, kung alin yung nakasampay at maruruming damit, kahit hindi akin, nilalabhan ko. Kasi ayaw kong nagsasampay, ayaw kong marumi, at ayaw kong makalat. Kaya mga kapaksiw, ayan o, kahit anong pagod ko, magtitinda ako, mamalengke, magluluto, magtitinda, at maglilinis. Ngayon, maglalaba na naman, magtatanggal ng sinampay. Kahit pagtatanggal ng sinampay, mga kapaksiw, ako pa rin, di ba? Kaya mga kapaksiw, grabe ang sacrifice ng mga nanay. Kung sakaling may nanay na tulad ko, thank you very much. Kasi nagaya niyo ako. Huwag lang kayong laging galit. Minsan mga kapaksiw, sa umaga bago ako magluluto, gusto kong mag-vlog. Gusto kong ipakita lahat yung aking mga niluluto mga kapaksiw. Minsan hindi ko nagagawa dahil init ng ulo, stress at high blood lang nangunguna sa akin mga kapaksiw. Sa dahil sa dami ng trabaho mga kapaksiw. Kaya minsan mga kapaksiw, hindi ko na magawang mag, mag, mag-vlog. Kaya pasensya na kayo, wala akong content na maganda mga kapaksiw. Ngayon nga lang mga kapaksiw, itong trabaho ko na to, kaya kung ginawang content to, parang gagayahin ng mga kananay na tulad ko. Kaya mga kapaksiw, eto, ayan, isang katutak na nilabhan ko ito mga kapaksiw. Kahapon to, ngayon lang natuyo. Isang katutak na labahan mga kapaksiw, hindi pa rin kami tapos sa aming paglalaba. Ang dami pa rin mga kapaksiw. Kaya mga kapaksiw, sandali lang at ako'y lapasok sa loob at ilalagay ko doon at para matupi naman ang aking mga anak.
Hmm, mga kapaksiw. Ang hirap talaga mga kapaksiw. Ito yung mga labahan ko mga kapaksiw. Eh. Isang drum na malaki. Kaya mga kapaksiw, gayahin mo ang nanay. Kaya magsusot ako mga kapaksiw ng gloves. Kasi yung aking mga kuko mga kapaksiw, nagkaroon na siya ng malalim na may ingro na makapal kasi lagi nakababad sa tubig mga kapaksiw. Kaya yan ang kalagayan ni Ate Bebeth Paksiw Vlog mga kapaksiw. Ayan, tuloy natin mga kapaksiw ang ating paglalaba. Yan mga kapaksiw. Ito naman mga kapaksiw, eh, kaya lang naman eh, nilabhan ko to kasi ma-standby na naman ito doon sa taas. Di ayaw ko mga kapaksiw nga nagtatambay ang mga labahin ko, nagkakalat. Grabe. Yan. Ito yung mga sapin sa kama. Kaya, nilalabhan ko paunti-unti mga kapaksiw. Parang pagdating ng ilang araw, mabawasan naman yung aking mga labahin. Ayan mga kapaksiw. Panoorin niyo ako mga kapaksiw kung ano, gaano kahirap at pagod na dinanas ko mga kapaksiw. Mula nang ako ay sinilang siguro sa mundo mga kapaksiw, parang hindi ko naranasan na mo magpahinga. Kasi walang araw, walang pasok, walang araw mga kapaksiw na hindi ako naglalaba. Yan. Yan mga kapaksiw. Ayan ang isusunod ko mga kapaksiw, marami. Hindi pa ako tapos, babanlawan ko pa ito mga kapaksiw, parang hindi ito mangangamoy. Kasi pag yan ay naka-stock ngayon, bukas na mamamaho na yan. Yan mga kapaksiw. Isusunod ko naman yung mga pantalon ko mga kapaksiw. Ako kasi mga kapaksiw, mahilig talaga ako sa maong. Maong na, maong na palda. Ayan mga kapaksiw.
Wala ka
Ito yung palda ko mga kapaksiw, mahilig ako sa maong. Tsaka maong na pantalon, mga kapaksiw. Ayan, mahilig talaga ako niyan.
wala ka sa pagkamay.
Ayan mga kapaksiw, may punda. Halo-halo ko na lang yan mga kapaksiw. Ayan mga kapaksiw, dumaan yung aking apo. Ay maghuhugas daw siya ng kamay. Ayan, halo-halo na lang yan mga kapaksiw. Basta na lang mga kapaksiw na mala, makaikot ko yan mga kapaksiw. Ayan. Ayan. Halo-halo na lang yan mga kapaksiw.
Yan, tama na yung mga kapaksiw. Medyo marami na yung na, ano ko. Dito naman ako, uupo na naman ako mga kapaksiw. Parang magbanlaw na naman ako sa aking natapos na pagpalikot sa washing machine. Ayan. Hanggang matap-, matapos to mga kapaksiw, mamaya, matatapos to mga alas dose ng hating gabi. Yan naman ang tulog ko pa, mga kapaksiw. Pagdating naman ng umaga, alas singko pa lang, gising naman ako, magsasaing, mag-asikaso sa aking lulutuin para makapaghanap buhay naman po ako. Kaya mga kapaksiw, samahan niyo ako sa aking gawain. Don't forget to remember, paki-like, shares, and subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Thank you. Yes, mga kapaksiw, kanina naglabas si Ate Bebeth Gabasa Paksiw Vlog. Ito na naman, nasa loob na naman ako ng aking kusina. Magtatrabaho, tuloy-tuloy ang trabaho mga kapaksiw. Ayan, kumain yung aking apo kanina. Hindi inubos mga kapaksiw. Ayan pa, oh. Hindi inubos, kaya grabe, no? Kaya ang gagawin natin mga kapaksiw, takpan muna natin. Baka sakali mamaya, kakain siya ulit. Ayan mga kapaksiw, punas tayo. Dito tayo mga kapaksiw. I-arrange natin tong ating kusina mga kapaksiw kasi anda, bukas naman mga kapaksiw, magluluto na naman sa Bebeth. Grabe mga kapaksiw. Hmm. Ganyan ang buhay ko mga kapaksiw. Pagdating ng gabi, para akong trompo. Lagi na lang. Yan mga kapaksiw. Kasi, wala naman gagawa dito. Sino bang gagawa sa mga gawain na to mga kapaksiw? Wala. Kaya ayan. Dito tayo sa lababo. Kanina sa labahan. Ngayon sa lababo na naman tayo mga kapaksiw. Ayan. Babrasan natin ito mga kapaksiw yung mga gilid-gilid. Parang bukas, magluluto tayo. Kailangan malinis. Wala tayong marumi dito. Ayan mga kapaksiw. Grabe, no? Pagkatapos nito, maghuhugas tayo ng mga pinggan. Ay, yung mga basahan, kailangan malinis.
Mga kapaksiw, wala talaga tayong magagawa mga kapaksiw. Lahat ng trabaho ng gawaing bahay ay gagawin natin, lalo na sa sarili ko. Iisa ka na lang.
Oh.
Wala ka nang ibang ginag-asahan. Diba mga kapaksiw?
Oo.
Ayan.
Ayan.
Grabe. Ito marumi pa oh mga kapaksiw. Daragdagan natin ito ng brush. Ibababad natin ito sa may Zonrox. Parang mga kapaksiw, bukas ay malinis ang ating mga gamit, lalo-lalo sa mga basahan. Uh, more than sige. Yes, mga kapaksiw, pagkatapos nito, maghuhugas na naman tayo ng mga pinggan. Ayan, mga kapaksiw, ganyan tayo ha. Diyan muna yan. Dito tayo sa paghuhugas ng mga pinggan. Parang malinis lahat. Wala tayong iiwang mga hugasin bago tayo matutulog.
Wow. Wow.
Hmm. Ay di wow daw mga kapaksiw. Grabe. Ayan. Yes. Nahugasin natin mga kapaksiw. Ayan. Yes, mga kapaksiw. Grabe. Patutuloyin muna natin yung mga pinggan natin bago natin ilagay sa lagayan. Ayan, mga kapaksiw. Yes. Ayan, dyan mga kapaksiw. At mayroon pa tayong tatapusin na dalawang basahan na hindi pa na-brushan. Babrush natin.
Grabe mga kapaksiw. Bago tayo matulog, sulit na muna ang lahat ng gagawin natin sa kusina, labahan, lahat. Yan, mga, ito naman mga kapaksiw. Siyempre, ginagamit natin yan. Natural. Hugasan din natin yan mga kapaksiw. Parang hindi siya magkandatata mga kapaksiw. Ayan. Kuha tayo ng isang basahan. Ayun, ito lang. Wala na yung ano ko. Kaya lang mga kapaksiw, gagawin natin. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yun na mga kapaksiw, yun yung mga mga ano, marurumi. Yes. Yan mga kapaksiw. Itatapon ko na to para malinis na. Yes, mga kapaksiw. Diba mga kapaksiw? Balik naman tayo kapaksiw. Grabe, no? Kaya, yan ang sinasabi ko. Huwag kayong mag-atubili manood sa aking video dahil dito nyo makukuha kung ano yung dapat gawin sa isang nanay. Kaya, good night mga kapaksiw. Thank you very much.